Pasado alas 7 ng umaga noong May 19, nakitang palutang-lutang sa Mestizo River na sakop ng Barangay Beddeng Laud sa Vigan City, Ilocos Sur ang bangkay ng isang lalaki. Ang bangkay nakita ng isang residenteng napadaan sa lugar. Agad itong itinawag sa mga otoridad. Sa pagtutulungan ng Vigan PNP at CDRRMO, nagawang maiakyat ang bangkay at dalhin sa pagamutan, pero idineklara ring dead on arrival. Sa pagsisiyasat ng Vigan PNP, nakilala ang bangkay ng isang 37 anyos at residente rin ng nasabing barangay.
Based sa pag-iimbestiga namin, doon sa may CCTV doon sa barangay, itong tao na to ay naglalakad siya ng 5:58 ng May 18 ng hapon. Papunta doon sa may gilid ng river. Then, huminto siya doon sa may gilid. Umupo. Mamaya, pala eh. Nahulog na lang siya.
Ayon sa PNP, galing sa inuman ang biktima at pauwi na ito sa kanilang bahay nang maisipan daw nitong tumambay sa gilid ng ilog.
Yung paglakad-lakad niya, halatang pa-XX yung kanya eh. Yung paglakad niya, lasing. Sa mga witnesses natin, o mga kamag-anak niya, nasabi na nagiinom ito na maghapon noon.
Dagdag din ng Vigan City PNP, may lubid naman sa tabi ng ilog pero hanggang tuhod lang ang taas nito.
May harang naman, kaya lang yung tao pumunta doon sa may gilid talaga eh. Yung harang na yun, kung matino yung tao, hindi naman mahulog sa ganun. Doon sa mga nagsasagwan, na yung nakikita naming mga mangingisda doon, malalim. Malalim yun.
Malalim po.
Kasi yun na yung exit ng mga tubig sa Vigan mismo.
Para maiwasan ang ganitong insidente, nakipag-ugnayan ang Vigan City PNP sa barangay para taasan pa ang harang sa tabi ng ilog. Ito na ang kauna-unahang insidente ng pagkahulog at pagkalunod sa lugar. Angel Arquero, RNG News.